Si Claire Angeles.
Sa susunod na henerasyon. Ako, si B J Hermosa. Ako, si B J Hermosa.
Ako, si Claire Angeles.
Sa susunod na henerasyon.
Alam ko imahe ng kalikasan sa mga kwento ni Ina.
ang tunay na
Sa asul na tubig, kitang-kita ko ang mga isdang nagliliwaliw sa tuwa.
Ang bughaw na langit ay nasisilayan sa tuwing ako'y titingala.
Sa pagising ko'y sariwang hangin ang pagbating bungad, ang musikang taglay ng mga ibong sa bintana ko'y napadpad. Ang sabi ni Inay,
Kay gandang pagmasdan ang makukulay na bulaklak sa parang, sa kung paano ako'y napapalibutan ng mga alitaptap, sila'y sumasabay sa pagsayaw ng aking balikat.
Kawili-wiling manahan sa lilim ng mga punong kay tatayog, mga luntiang ahong sumusunod sa aking indayog. Ang sabi ni Ina, ang bundok ay sagana, punong-puno ng katangi-tanging hayop, insekto at iba pa.
halaman, puno, Patuloy niyang ipinapaalala
na ang bundok ay hininga, baga at buhay ng bawat isa, ang kinabukasan ng mundo, lalo't higit ng bansang ito.
Subalit, bakit nag-iba? Kasunod ng ligaya ay ang paunti-unting panghihina ni Ina. Tama ng pagbabagong bigla. Ang pagbabagong inaakala ko noong una ay isang pagpapala.
Ngayon, ako'y lito. Ito na nga ba ang tanawing kinamulatan ko? Ano ang nangyari sa imahe ng mundo? Ang dating tubig na asul, ngayon naging itim. Basura't langis sa mga isda'y naging pagkain.
Titingala, madilim.
Langit ay
Tila baga may blackout na rin maging sa mga bituin, mga usok at alikabok sa hangin ay nagsilbing patalim.
Sa pagdakay busina ng sasakyan ang musikang taglay, mga tambusong nakahanay, kalampag na mga metal na bagay, mga pagawang tila ba hindi napapagod sa paggawa ng ingay.
Mga alitaptap ay di na muling nasilayan. Patay sinding ilaw ang siyang naging pamalit sa kundiman.
Wala na ang paborito kong puno. Ito'y naging gusali na sa malayo.
Nooy saganang bundok,
Ngayon ay kalbo na.
Mga binutas sa lupa ay pilit na hinuhukay pa. Asam ng bawat puso ang may kinang na batong aahon sa bawat pamilya.
Ngayon, pagguho at baha ang ganti.
Nitong dala.
Habang binabagtas ang kapatagan, tanaw ang naging kapabayaan, mga puno ay lumiliyab, mga hangarin ay sumisilab, mga ibon ay nagliliparan, mga hayop ay nagtatakbuhan, naghahanap ng matataguan. Ang hinaing ni Inang Kalikasan, nasaan ang mga katiwala ng aking mga yaman?
Ang aking luha na itinuturing ninyong biyaya, ngayon isang kalamidad na nakakapaminsala, di ko na alam kung paano tumahan sapagkat ako'y nababalisa. Ang galit ko'y tila init na dumadampi sa inyong katawan ako. Ang kapaligirang patuloy ninyong ginagalawan. Ang mundong unti-unti ninyong sinisira at pinahihirapan.
Kung ang mga matay nakatuon sa pag-unlad,
Ang kinabukasan nitong kalikasan ay nasa inyong palad. Hanggang kailan gagamitin ang kapangyarihan sa maling desisyon? Kailan hindi magiging huli ang pag-aksyon? Huwag nawang maibaon sa limot ang bawat solusyon.
Sa katahimikan ay ibubulong.
Patawad sa susunod na henerasyon.